Mga katropa!
Ayan na mga katropa, good morning. Ayan. Yung gawin natin dito, magluto tayo sa tanghalian kasi malapit na ma malapit na uwi yung mga bata galing sa paaralan. Kasi siguro sa hapon uwi kami sa bukid para maglinis sa bahay doon. Tsaka balik kami dito sa linggo ng hapon. Ayan. Naglinis tayo sa kaldero, tsaka yung mag-udong tayo, tsaka miswa yung Youngstown na halang, miswa, at tsaka udong, yung mga sangkap natin. Tsaka tulog si Bibi Jana. Charan! At tsaka dito mga katropa, nilagyan ko ng screen. Yung screen galing to sa kapatid ko. Nanghingi, nanghingi ako ng isang meter para ilagay ko lang dito sa bintana para paggabi mga katropa. Wala tayong kuryente dito, mainit paggabi. Yung ginagawa namin, nilagyan ko dito para paggabi, pwede na siya di i-close ang bintana. Sus, papasok pa rin ang hangin. At saka doon. Ayan. Galing to sa kapatid ko. Ayan, buti na lang binigyan ko ng ano, one meter na screen para lagay ko dito. Tsaka banlaw tayo kasi maglaba. Uwi tayo mamayang hapon sa bukid yan. Dami pa akong hugasan. Hindi pa tayo nakapaghugas sa mga pinggan. Yan, gisa natin yung ahos sa kabumbay. Lagay natin yung sardinas para magisa. Apat lang palang laman ito na ano, sardinas.
A few moments later.
Mga katropa, magandang tanghali. Ayan, alauna na. Hindi na grabe sobra init. Idikit yung mata natin sa ano. Eh, ipipikit yung mata sa init eh. Dito tayo masada. Uwi kami may sa bukid mga katropa. Araw ng Biyernes ngayon. Hapon may hapon uwi na kami. Tay kayan!
A few moments later.
Mga katropa, nakarating na kami dito araw ng Biyernes ngayon, hapon. Hapon. Pag uwi, pag uwi ni sa mga bata, eh, diretso na kami dito. Yan. Tinapay. Yan, bili pa ako ng bigas pala. Hindi pa ako nakabili ng bigas. Grabe init pamasada kanina. Bili muna akong bigas. Hmm, si Inday dito sa bukid na kami. Bili kami bigas. Tatlong kilo lang.
Hapit ang relasyon nito.
Init gyapon, grabe init kanina eh. Mga katropa, puntahan ko muna yung pinsan ni Jhoan. Sana may kahoy doon. Yung wala tayong pampuhunan mga katropa, utangin natin pa, tapos may order doon sa tapon. Uh, babayaran, balikan ko na lang yung bayad, eh, balik ko na lang yung bayad. Kasi wala tayong pampuhunan. Walang masyadong sakay ngayon mga katropa. Sobrang init na panahon doon. Ang ngayon sa bayan. Uh, diskarte tayo nito. Ano tayo ng kahoy. Puntahan ko muna yung pinsan ni Jhoan doon sa Kasate. Uh, kapit, uh, malapit lang dito sa Bayang. Kasunod na lugar. Dito na ako mga katropa, grabe yung daanan talaga. Dati, pero dati grabe yun. Uh, lubid tsaka hiraminta. Kasi tanggalan ako ng ano dati. Kagatan tayo nito kahit mabigat. Kasi pero may makonsumo tayo. Ano, may bayad na eh.
Kuha na lay kuwang ana.
Ag agkire masugnod na eh, tara gaana na oh.
Binayaran na daw. Wala na, binayaran na yung iba.
Ay dito apos kuan, gipang bayran na, ibang bayran daan.
Balik na lang ako dito mga katropa. Walang kahoy na. Binayaran na, Jhoan. Bilyon. Inday, wala man kahoy Inday. Hindi na sana Inday. Balik na tayo dito mga katropa. Wala talang kahoy. Yan, nasaing na.
Iwan ko ba't naubos tong ano? Dito wala naman sana, hindi na. Minsan lang to namin gagamitin, bakit naubos? Hindi nakalock naman yun. Uh, sayang lang dito. Nagluto na si Jhoan ng adobong manok. Binili lang sixty-five, kalahating kilo. No, pati na yung ano ko. Ano ng kulungan ng manok ko. Sinali na niya. Tingnan ko muna si Inday dito.
Ang baboy ba mo? Ano kaya ang pasawiran mo? Pagkauba.